Samantala, nagpapaulan sa malaking bahagi ng bansa ang tatlong weather systems ngayong araw. Tuluyan na ring humina si Bagyong Salome at naging LPA. As of 8 a.m. kaninang umaga ay tuluyan na itong nalusaw. Sa ngayon, walang nakikitang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng PAR. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center ang tatlong weather system na nakakaapekto sa klima ng bansa. Sa Mindanao at Palawan, Intertropical Convergence Zone ang nagdudulot ng mga pag-ulan, habang easterlies naman ang nakakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon. Nagdadala naman ng mga pag-ulan sa extreme northern Luzon ang shear line o ang boundary ng dalawang air masses na magkaiba ang temperatura. Samantala, ang low pressure area na dating si Bagyong Salome ay tuluyan ng nalusaw. Sa ngayon, wala pang binabantayang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng PAR. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa 24 to 32 degrees Celsius at nasa 60% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa 22 to 31 degrees Celsius at nasa 90% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 60% ang tsansang uulan. 25 to 31 degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at 50% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 70% ang tsansa ng pag-ulan. 23 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at 60% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 90% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 23 to 29 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 90% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:49 ng umaga at lumubog ng 5:31 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.